Tarararan, Ayan ang aking tagiliran ng bahay. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ayan. Ganyan po siya. Ayan, naikat ko na po siya. And then, ilalagay ko na lang siya dito. Ayan. Tatanggalin ko siya. And then, ilalagay. Ayan. Katulad nito. Ayan. Ilagay ko na siya. Ayan, kukuha po ako ng ampalaya. Ayan, ang ampalaya. Po. Tulungan mo yung aking ampalaya. Ayan. Ayan po. Kuha po tayo ng ampalaya. Ayan, kamatis. Ayan pa. Ayun pa yung ampalaya. Oh. Ayan po. Daming kamatis, oh. Ayan. Magluto ako ngayon. Ayun, kamatis. Ayan pa po. Oh, oh. Ayan. Ayan yung aking Mga halaman. Ayan, dito. Ayan. Tinusok ko lang siya, oh. Dito sa hollow block. Diba? Nag-try kong bubunga. Ayan. Ayan po. Ito lang yung ano ko. Ayan, lutuin ko to. Ako lang kasi ang kakain nito eh. Lagyan ko siya ng manok, and then itlog, etc. etc. Ayan po. Ayan po. Ayan, ito yung Bermuda na kinat ko dito sa tiles. Ayan. Ito yung ano, tapunan ng basura namin. Kaya yan, may ganyan siya. And then, ito yung aking, ayun. Meron naman tayong ampalaya. Ayan. May ampalaya naman po tayo. Ayan. Yan, kapitbahay namin. Yan po yung aking mga kapitbahay. Yan. Malalayo yung pagitan ng aming kapitbahay. Ayan. Ayan po. Ayan, paikot. Paikot po, paikot.